So, ayan guys! Oh my God! Welcome to Battambang here in Cambodia, guys! So guys, ayan. Sobrang lamig. So, ayan guys, nandito na ako ngayon sa Battambang. So, ayan guys, kung makikita niyo guys, sobrang ganda niya guys. So, ayun guys, at naglalakad ako ngayon. Actually, nag-inquire ako about sa ano, nagtanong ako nung magkano yung papunta dito. So, may napagtanungan akong 300 baht. Tapos, yung nakuha ko ngayon na taxi, is sinisingil ako ng 1,000 baht. So, hindi ako pumayag. So, binigyan ko ng 300 baht. Dinagdagan ko pa ng 40 baht. So, nagkamali ako ng bigay. Parang almost 500 baht pa ata nabigay ko. Ah, oh my God. But, anyway, it's okay. Part of experience. At least, mag-enjoy. So, andito ako ngayon guys. So, tingnan nyo ang ganda.
Oh, super init. So yun, guys. Actually, ang sarap pala, no? Kahit mag-isa ka lang nagta-travel and nag-e-explore, parang nakaka-enjoy na rin. Kasi hindi hassle, kumbaga hawak mo yung oras mo. So, enjoy the day here in Cambodia. So, andito ko ngayon sa Battambang. So guys, ililibot ko ngayon dito kayo. At mamaya, magkikita kami ng aking partner. Pero kakain na muna ako, guys. Kasi alas 5 ko na madaling araw umalis. So almost 2 hours yung biyahe dito. Pero okay lang. I feel. Ayan guys, so kita-kita na natin. So I'm here in Battambang. So ayun guys, mag-isa lang ako rito. Nag-adventure sa travel para makita natin yung ganda ng place dito sa Cambodia, guys. So, oh my God, nakaka-amaze. Ayan, ang ganda-ganda. Harap ko yung pinaka-temple nila. I don't know what the name, but sobrang ganda niya, guys. Ayan. So, Pakita ko na sa inyo itong ganda na to. So guys, hanap muna tayo. Kakain na muna tayo, guys, at sobrang nagugutom na talaga ako. At magkikita kami nitong 9 o'clock nitong umaga. So syempre bago kami magkita, kailangan busog na ako, guys. At medyo, <laughs> sa totoo lang ha, actually masama talaga pakiramdam ko kagahapon at sobra akong parang humihilab yung tiyan ko, guys. But <laughs> I try na sana hindi naman magkaroon ng problem at hindi naman sumumpong ang aking tiyan ngayon dahil ito yung pinaka <laughs> best experience na nakikita ko talaga, guys. Oh my God! So guys, samahan niyo ako, guys. So ayun guys, nasa likod ko na po siya, napakalapit niya na, guys. Nasa gitna na siya ng rotonda, guys. So, ang ganda, grabe. Sobrang, ang lamig. Nakaka-amaze talaga makakita ng mga ganung klaseng temple, guys. So, parang sa inyo. Ayan, lapit ko, guys. Hindi ako pwede pumunta sa gitna kasi highway kasi. Alam mo na. So, pakita ko na lang sa inyo, guys. Ayan. Lapit na. Oh my God, napaka-amaze. Wow! Welcome to Cambodia. So guys. So, ayan guys. Oh my God, welcome to Battambang here in Cambodia, guys. So guys, ayan. Sobrang lamig. Grabe guys. Alam nyo guys, ang lamig-lamig. Ultimo yung pagtubig, naliligo ka kanina ng madaling araw. Oh my God, kala ko nasa freezer ako. Kala ko yelo na ako. <laughs> God, ang lamig-lamig. Pero guys, okay lang. Sanay na naman ako. Kaso lang, hirap lang talaga pag ibubuhos mo lang talaga. But anyway, andito na ako guys. Enjoy! So, kakain tayo guys. Nagugutom na ako.
So guys, ito ako ngayon, guys. Oh my God. Lalakad tayo ngayon. So, guys. Ayun guys, so ililibot ko kayo ngayon here in Battambang, guys. So ipapasyal ko kayo at ipapakita ko sa inyo lahat yung pupuntahan natin, guys, kasi sobrang nakaka-amaze. Pag nakikita ko talaga yung ganitong kagandang lugar. So marami pa tayo pupuntahan, guys. So abangan nyo, guys. Kaya don't forget to click the notification, guys. So hi guys, it's me, Paul Laxa, and welcome, welcome to my vlog. So guys, for this video guys, pupunta tayo ngayon here in Battambang. So magkikita kami ng aking partner at magtutour kami at ipapakita ko sa inyo yung mga historical temple here in Battambang, guys. So ito guys, oh my God, ang sarap! Ang ganda-ganda dito, guys. Actually, ang sarap dito, guys. Lalo't kung may kasama kayong partner. Actually, ako, wala talaga ako kasama. Mag-isa lang talaga ako. But, happy lang. Enjoy the life. Kahit mag-isa tayo, guys, enjoy nyo lang yung life nyo, guys. Huwag kayong malulungkot, guys. Huwag nyo isipin na kahit mag-isa tayo, guys, hindi natin kayang maging masaya, guys. Kayang-kaya natin maging masaya, guys. So, ayan, no. Oh my God! Ang ganda. So, here is my run to my future life. Oh my God. Endless love ba to, guys? Ayun, guys. So, yan pa lang nakikita nyo, guys, ha. Marami pa tayong pupuntahan, guys. At ipapasyal ko kayo talaga, guys. Sobrang ganda. Yan. Actually, kaganina talaga, ha. Alas 5 na madaling araw, lumakad ako. Oh my God, ang dilim. Actually, nakakatakot talaga maglakad ng madilim dito sa ano. Kasi ang daming aso at muntik na ako makagat. Hindi na lang kamot, hindi ako kinagat, guys. So, ayun guys.
So yun guys, sobrang init. Ay, kanina malamig, ngayon sobrang init, guys. Ang ganda ng Baguio guys. Kung wala kang jowa guys, pumunta ka rito guys. Alam mo na. So yun guys, dito ako ngayon. Hindi ko alam kung anong pangalan nito guys, pero punta na natin. Guys, ang ganda. Pagod ako guys.
So, so, parang nasa Amerika na ako, guys. Oh my God. Iba din nakikita nyo, guys, sa what is that? Sa Amerika, guys, yung parang bridge na napakalaki. Tanaw na ganun, guys. So yun, oh, guys, yung lawa. Oh my God. So, ito something that and So yun, guys, nag-tuk-tuk na lang ako, guys. Pupunta dun sa aking tutuluyan. Kasi hindi ko alam kung paano papunta dito eh. So, mura-mura lang naman, guys. So, kung kukuha kayo ng service, mas mabuting gamitin niyo dito is yung PassApp para mas makamura kayo, guys. Kasi pag direct kayong kukuha, mas mahal, guys. At pipigain talaga kayo ng driver. So, pag yung PassApp ang ginamit nyo, guys, fix yung price niya. So, wala kayong ibibigay, ibibigay niya lang yung bayad kung ano yung amount na nakalagay doon, guys. So, guys, tara. Actually, malapit lang naman, guys, pero ano ko na lang, tuk-tuk ko na lang, guys, para enjoy. Ayan. So, kakain tayo, guys. So, ayan. Ayan. What is this, sister?
Pork egg.
Pork egg?
Pork egg bamboo.
<laughs> Okay. One.
Pork egg bamboo.
Okay. Sister, one.
In here?
Oh, yes. Goodbye, so. Ano man this?
Oh, នេះនេះ
Is this matcha?
Yeah, តែបៃតង Okay, okay.
Maybe coca. Coca.
Coca វិញហ៎
Okay, coca. So yan, guys, habang hinihintay ko si mother, kain muna tayo, guys. So guys, ito yung in-order ko. Ayan. Ay, thank you, sister. Thank you so much. So guys, ito yung in-order ko, guys.
With coca. So, thank you. <laughs> Thank you so much, sister. So, ito yung in-order ko, yung may baboy na may itlog. Di ko alam kung anong pangalan nito, guys. Pero, kung anong pangalan tong ulam ko. Basta, ito lang nakita ko mukhang masarap-sarap lang na pwede kong kainin. So, guys, yun guys, so, papa na naman. So, guys, ayan. Kainin natin. Guys. Ah, ano siya? Puso ng saging. Parang hindi ako nasasarapan pag masyadong marami yung sabaw. Kasi naghahalo yung tamis, saka alat. Basta, hindi ko maintindihan yung ano, yung sabaw. Pero masarap siya. Parang hindi lang masyadong familiar sa pag maraming sabaw. Ayun o. Yan. Kain. So guys, may nakuha ako dito na partner na magiging kasama ko sa pagtutour. So yung kausap ko siya, almost $25. So doon sa inistayan ko, tinanong ko kung meron silang tour package. Meron pala silang tour package. At mas nakamura pa ako, guys. Kaya guys, kung pupunta kayo dito, tip lang. Pwede namang, wala namang problema kung gusto niyo kumuha ng tour guide, pero mag-inquire muna kayo, guys. Katulad ko, ayan, katulad, nag-inquire ako doon sa may pinaka-hotel ko. Meron naman. Ang mura lang guys ha, $8 lang. At meron pa akong makakasama. So guys, antayin ko yung magiging kasama ko dun sa tour guide. Mas maganda yung maraming kasama, di ba guys? Kasi mag-isa lang ako guys. Ang lungkot ng buhay. Ano yan? Kaya guys, So ito guys, kukwento ko sa inyo nangyari sa akin kaganina. Ano guys, alas 5 pa lang, madaling araw at naglalakad ako. Grabe ang dilim. Ang grabe, kamuntik na ako kagatin ng aso guys. Nanginig talaga ako. Sobrang dilim. Buti na lang hindi ako tumakbo at alam mo na takot ako sa aso guys. Sa lalaki, hindi ako natatakot, sa aso natatakot guys. Yun guys, so ayun. Tapos, nag-ikot-ikot ako doon kasi naghanap ako ng service. Kasi, kung magbabas ako, ang alis, 6:30. Pero makakarating ako rito here in Battambang, 11 o'clock. So, very hassle. Kasi 9 o'clock ang meet up namin ng partner ko. So, ginawa ko na lang, mag-taxi na lang ako. Umalis lang ako ng madaling araw para in case na magpunuan, wala namang problema. So, ayun na nga guys, nakakuha ko ng taxi. Nag-inquire ako dati, ang sabi lang sa akin, 300 baht. Ngayon, sinisingil ako ng 500 baht. Sabi ko, hindi pwede. I already asked somebody, 300 baht. Binigay ko 300 baht, tapos binigay ko yung another $40. Ay, 40 baht. $40 keme. 340 baht. So, ayun. Tapos, binigay ko another 2,000 loy kamay. Okay lang, nang matapos na yung usapan namin. Eh, hindi naman ako nagsisi kasi explore and enjoy, enjoyment mo lang naman. Yun lang naman is parang learn your mistake. Diba? Kung tawagin. So, alam mo na, sa next tour mo, alam mo na ang gagawin mo. Kaya, sa lahat ng magtutour guide dyan, sa lahat ng magtutour guide, mas maganda, tanungin nyo muna bago kayo sumakay. Para, once na nag-okay na siya, wala kayong pagsisisihan pag nagbayaran. So guys, tip lang. So guys, kain. Gutom na gutom ako guys. Kasi sumusumpong talaga yung tiyan ko guys. Sana hindi sumumpong ngayong araw na to. Nagdudumi talaga ako. Pero, kaganina pa yun ha. Dumi ako ng dumi. Hindi ko mapigilan guys. So ayan, magkikita kami 9:30. Babalik ako doon, kakain lang ako guys kasi nagugutom na ako. At ang balik ko doon sa tutuluyan ko is 2 o'clock PM. But I already asked naman doon sa sa information na after na lang ng tour, saka ako aalis. Ay, saka ako magche-check-in.
So guys, magbabayad na tayo guys. Itong pinuntahan ko lang dito is karinderya. So, para makatipid tayo guys at mas marami pa tayong mapuntahan guys. So guys, tara, let's go, magbabayad na ako. Sister? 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 Animan? Ayun na. So magbabayad na tayo guys. Kasi magna 9:30 na ta at magkikita na tayo nung mga kasama ko dun sa ating tour. So guys, samahan niyo ako guys. Bye. <laughs> So yung kinain ko guys, kasama yung coca at isa is umaabot na almost 90 like a may. Parang 90 pesos. Not totally 90 pesos compare lang sa peso. Kasi 90. So yun guys. Umaabot na almost $2. Mura na rin. Hindi na rin masama. So guys, sana hindi sumpong talaga yung tiyan ko guys. Kasi kaganina pa talaga ako nagdudumi. Pero ngayon okay-okay naman ako guys. And sana doon sa ininom ko, hindi na umilab yung tiyan ko guys. Thank you, sister. Ay, so, tara na guys. Baka inaantay na tayo ng ating service. Ito na yung pupuntahan ko guys. Ah, excuse me. Yeah, there. The place to top up.
So we are here in what they call the Place Hotel, guys, here in Batangas. So yun guys, murang-mura lang yung ano nila. So ito guys, pupunta na ako dun sa pinaka tuluyan ko. Dorm A, bed 13 guys. So, pinili ko lang talaga itong mga kasama ko. Hi! So ito guys, yung CR. Sobrang ganda guys. So, ang mura-mura lang niya guys. Almost nasa $9 na yung binayaran ko in 2 days. So, yun guys. So, pwede ka rin dito. Ayan. Ito kapag dudumi ka. And then, dito naman kung maliligo ka guys. Hindi na rin masama. Ang ganda niya guys. Ayan. Actually, napagod talaga ako ngayong araw na to. Kaya gusto ko na magpahinga guys. So, hanggang dito na lang po tayo guys. Thank you, thank you so much sa lahat ng mga sumama at nanood ng aking vlog. Thank you, thank you so much guys. So, huwag niyo pong kalilimutan, Paul Laxa, para updated po kayo sa aking mga travel vlog. So guys, updated po.